Hi everyone! It's me again, Mrs. G. Today is another day and another mini vlog!
Woo!
At dahil nga pumasok na ang aking mga anak sa school, eto kakain akong mag-isa. Kain po tayo! Pagising ko nga kanina ay grabe talaga yung ulan niya. Akala ko talaga wala silang pasok. At dahil nga huminto naman kanina at maayos-ayos naman konti yung panahon, ayon, pumasok sila sa school. Pagkatapos ko nga kumain, eto nga naghugas na rin ako ng pinggan. Pagkalabas ko ay medyo malakas nga yung hangin, tapos huminto na rin yung pag-ulan niya. At dahil nga lalabas rin ako, tiniming ko talaga na hindi umuulan. Kasi nga pupunta ako ng market at dahil nga magbabayad ako ng kuryente namin. Yung kuryente namin ngayon, nagtipid ako last month, kaya lang nagtipid ako pero mas lalo pang tumaas yung bill namin.
Oh no!
Kaya wala naman tayong magagawa, kailangan nating bayaran yung bill na dumating sa atin. Dito pala ako sa may Palawan nagbabayad. Tapos dumaan lang din ako dito sa may ukayan dito dahil wala ngang tao. Sabi ko pupunta nga ako at para makita ko naman kung ano yung mga paninda nila dito. Pagkatapos ko nga sa may ukayan, bumili rin ako ng Angel's Burger dahil dito lang naman sa tapat ng ukayan yon para mas malapit na lang. Pauwi na nga din pala ako ng bahay at dahil nga uulan na naman at yung mga anak ko ay early pa sila uuwi ngayon dahil nga sa pag-ulan-ulan niya. Buti na lang talaga pinauwi sila ng maaga kasi nga kung hindi sila papauwiin ay talagang maaabutan na naman sila ng malalakas na ulan. Alam niyo naman na umiiwas tayo sa mga ubo at mga sipon na sakit ng mga bata. At pagka-uwi nila, eto, yung binili kong burger ay kinain na nila at nanood muna sila ng Peppa Pig. At habang nanonood sila, chinek ko muna yung mga lunch nila kung naubos ba nila yung mga pagkain nila. At dahil nga gusto ng bunso ko ng champurado, eto, gumawa na nga ako at ipinagluto ko na nga sila. First time ko nga magluto nito. Akalain mo yon, naging okay naman yung pagluto ko at nagustuhan naman ng mga anak ko. So ayun lang, maraming salamat. Don't forget to like and share my video. Thank you for watching. Bye-bye! Mwah!